Ngayong twenty twenty-five, sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission, makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan po ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. Kung kaya't sa pangunguna ng N A P C at P T V, sama-sama nating alamin ang mga aksyon laban sa kahirapan. At sa ating bagong season, tututukan po natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. At kaugnay niyan, makakakwentuhan po natin ngayong umaga si Sir Nazario Briguera, ang Information and Fisherfolk Coordination Unit Chief ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang pag-usapan kung paano nagko-converge ang mga ahensya at partners ng pamahalaan para sa ikaunlad ng sektor ng mga mangingisda. Sir Nazer, good morning and welcome po sa Aksyon Laban sa Kahirapan.
Yes, ah, magandang umaga, Dayan. Isang mapagpalayang umaga sa kahirapan ah, para sa ating mga ah, tagapanood dito sa ating programa.
Yon. Alright, so mag-focus tayo ngayon sa sektor, no, ng mga mangingisda. Um, well, sila ay malaking ambag talaga nila pagdating sa food security. But then again, the sad news is that sila pa rin ang isa sa mga pinakamahirap na sektor. Ano po kaya ang dahilan nito, Sir Nazer, at ano yung mga interventions na ginagawa po ng pamahalaan, partikular po ng B F A R?
Yes, ah, tumpak yan, Dayan, yung sinabi mo na sa kabila ng katotohanan na malaki ang ambag ng ating mga mangingisda pagdating sa seguridad ng pagkain, no? Pero kabaliktaran, ah, isang katotohanan na mataas pa rin ang insidente ng kahirapan sa sektor ng mga mangingisda. Isa sa mga dahilan kung bakit meron pa rin na insidente sa kahirap, ng kahirapan sa sektor ng mga mangingisda ay yung ah, primarily yung ah, isang dahilan ay ang ah, illegal at ah, mapanirang uri ng ano ng ah, pangingisda, no?
Mm-hmm.
Kasi pagka patuloy na nangyayari ang illegal, unreported, unregulated fishing, so nagdi, nag, ah, nagdi-decline ang ating production, nasisira ang ating kalikasan at magreresulta ito sa pagkunti ng huli ng ating mga mangingisda at syempre pagkunti na ang kanilang huli ay talaga magreresulta ito sa, sa kahirapan, ano?
Mm-hmm.
And then, uh, of course, isa sa mga dahilan din kung bakit patuloy na may insidente ng kahirapan ay yung tinatawag natin na hindi nila nakukuha yung uh, real value ng kanilang produce uh, due to post-harvest losses, no? At uh, ito ang mga issue na dapat uh, tutukan at tinututukan ng uh, pamahalaan, no? Uh, lalo na doon sa illegal, unreported, unregulated fishing.
Mm-hmm.
Diyan pumapasok ang uh, policy side uh, pagdating sa national government through the D A B F A R. Nagsusulong tayo ng mga polisiya. Uh, for example, yung uh, hulbot-hulbot, isang uri ito ng mapanirang uh, uh, method ng uh, pangingisda na before hindi ito bawal, pero with uh, the, the effort of the government, uh, bawal na ito, yung uh, Danish seine, yung hulbot-hulbot. And uh, isa lamang po ito sa mga halimbawa ng ginagawa natin. And of course, we need also to resort to uh, technology uh, pagdating sa pag-address ng illegal fishing. May tinatawag kami ngayon yung I F I T, Itong I U U Fishing Index and Threat Assessment Tool. Ibig sabihin nito, mas ah, scientific ang pagtingin natin, ah, pag-assess ng mga lokal na pamahalaan, sino yung vulnerable talaga sa ah, ah, I U U fishing at paano ito tutugunan ng pamahalaan.
Mm-hmm. Okay, what's the role of the local government unit pagdating sa mga nabanggit po ninyo mga intervention, sir?
Yes. Ah, napakagandang tanong. Unang-una, frontliner ang local government unit pagdating sa pagtugon sa issue ng illegal and unreported fishing. Ah, dapat nating ah, alalahanin na ang municipal waters ayon sa ah, ah, local government code, talagang dapat mangasiwa niyan ay ang lokal na pamahalaan.
Mm-hmm.
So ano ang papel? Kailangan may mga malalakas or ah, you know, ah, strong policies din ang local government unit. Dapat may mga ordinansa sila na sumasaklaw kung paano tutugunan ang ah, illegal, unreported and unregulated fishing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At itong efforts ng local government units ay ah, dinadaragdagan ito ng ah, national government.
Mm-hmm.
Tinutulungan natin ang mga local government units na mapalakas ang kanilang kapasidad upang labanan ang illegal, unreported and unregulated fishing.
Mm-hmm. May mga nasasampulan na ba dyan, sir? Yung mga gumagawa nitong mga illegal fishing na talagang sakit sa ulo ng ating mga mangingisda um, para mapaangat sila sa ating kahirapan. So ano yung mga penalties and punishment?
Mhm.
At may mga talaga bang nasampulan na para matakot naman silang gawin itong illegal na aktibidad na ito?
Well, uh, Dayan, marami na. Tumaas na ang ating ah, record sa apprehension ah, level natin.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ah, mas marami nang ah, nahuli, mas marami nang ah, you know, ah, napapatunayan na lumabag at ah, nagkaroon ng, ng penalties.
Mm-hmm.
Ang kagandahan lang ngayon, Dayan, mas mabilis na ang ating apprehension effort, no?
Mm-hmm.
Ang litigation process for ah, ano against illegal, unreported and unregulated fishing dahil with the Republic Act ten six five four, ito yung ah, batas natin ngayon sa Batas Pangisdaan ng Pilipinas, may tinatawag na tayong adjudication board. Ah, ito'y isang quasi-judicial ah, body sa ilalim ng D A B F A R na siyang naglilitis na mas mabilisan pagdating doon sa administrative ano side or administrative penalties ng ating mga ng mga lumalabag ah, dito sa Batas Pangisdaan ng Pilipinas. So compared before na medyo sa masasabi natin hindi ganong kabilis ano ang pag-apprehend, ang pag-resolve ng kaso ng ah, illegal, unreported, unregulated fishing.
Mm-hmm.
But with this adjudication ah, board, committee na siyang ah, nangangasiwa doon sa paglitis ng mga paglabag sa Batas Pangisdaan ng Pilipinas on the administrative side, ay napabilis natin ang apprehension efforts natin.
Okay, pagdating naman sa pagpapaangat ng kita ng ating mga mangingisda, paano po natin sila natutulungan para mapataas yung kanilang produksyon at masiguro na lang kanilang harvest ay talagang um, mapapadala sa mga pamilihan at sila ay kikita sa kanilang ginagawa pong trabaho, sir?
Yes, holistic ang ginagawang efforts ng ah, ng D A B F A R para ma-address natin yung sinasabi nating ano ah, low income, no, ah, nung mga mangingisda natin.
Ah, unang-una dyan, ah, dahil nasa, nabanggit natin kanina, no, ah, karamihan sa ano sa mga fishing grounds natin, and ah, that is being ah, supported by science, ay nagpapakita talaga ng senyales na ng ah, ng overfishing, and we need to do something about it, no?
Mm-hmm.
At isa sa pamamaraan na gagawin natin, ang ginagawa natin diyan ay yung ah, alternatibo na pwedeng mapagkuhanan ng ating mga mangingisda. Saan natin sila dadalhin? Dito pumapasok yung ah, aquaculture. Ah, dinaragdagan ng pamahalaan ngayon sa pamamagitan ng B F A R yung ating mga mariculture parks.
Okay.
So ibig sabihin, ito yung mga palaisdaan po ito sa, sa dagat. So ah, parang ah, pansamantala nating ah, binibigyan sila ng paraan na ah, iwasan muna yung capture fishing at ah, dito sila sa, sa aquaculture.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's why uh, we're really uh, pushing for uh, the uh, increase of mariculture parks, uh, yung mga fish cages natin sa ating mga karagatan. Pangalawa, yung ah, sa marketing side, sabi mo nga kanina, ah, ah, paano natin matutulungan sila na makuha talaga nila yung halaga ng kanilang ah, production, no?
Yes.
So diyan pumapasok din yung post-harvest.
Mm-hmm.
So nakikipag ah, balikan balikatan ang B F A R sa Philippine Fisheries Development Authority para mas madagdagan pa ating mga fish port, para mas madagdagan ang ating mga ice plants kasi napakahalaga ng yelo doon sa pagpapanatili ng ah, pagiging sariwa ng mga isda at napakahalaga ng yelo para hindi mawala yung actual na halaga ng ah, huli ng ating mga mangingisda.
Mm-hmm.
Dahil pagka alam mo naman ang isda, pagka ano yan, ah, hindi na sariwa, babaratin na yan. So kailangan nandun yung ah, intervention ah, na- ng post-harvest.
Mm-hmm.
And siguro isa pa na primary consideration para mas masiguro natin na kumikita ang ating mga mangingisda, yung market linkage.
Okay.
Kailangan direkta natin silang i-link sa merkado para nawawala yung middleman, no?
Mm-hmm.
Ah, kumbaga, halimbawa, kung kikita ako ng ah, one hundred pesos, directly akong naka-link sa market, but because may, duma- may, may nagkaroon ng middleman, baka fifty pesos na lang ang kitain ko sa isang ah, kilo ng isda, no?
Oo. Mm-hmm.
Halimbawa lamang. So anong gagawin ng pamahalaan at ang ginagawa ng pamahalaan dyan, yung direct market linkage. Kaya nga meron tayong Kadiwa ng Pangulo.
Mm-hmm.
Napakahalagang programang ito dahil dito sa Kadiwa ng Pangulo, uh, na ililink natin directly ang ating mga farmers and fisherfolk sa market. So in such a way na wala ng middleman, so yung buo ang kita ng ating mga magsasaka at mangingisda.
They get the real value ano, ng kanilang harvest. Alright, panghuli na lamang, Sir Nazer. Let's talk about convergence. Sino-sino pang mga agencies at mga iba't ibang sektor pa ang katulong po ninyo para po maiangat po natin sa kahirapan ng ating mga mangingisda, sir?
Convergence, napakahalaga ng sinabi mo, no, yung pagbabalikatan ng mga ahensya ng gobyerno.
Dahil ang bawat ahensya ng gobyerno ay may distinct uh, mandates na pagka talagang sineryoso natin ay makakatulong siya para iangat ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. For example, napag-usapan natin yung value ng produce ng ating mga mangingisda.
Mm-hmm.
Kailangan may value adding doon sa produce ng ating farmers and fisherfolk.
Mm, yes.
Diyan pumapasok yung D T I, di ba?
Mm-mm.
So, yung pagpapaangat ng kalidad ng produkto ng ating mga mangingisda, uh, uh, ano ba, uh, fish processing. So, diyan pumapa-, branding, pumapasok ang D T I. And of course, nandyan din yung, uh, well, D S W D, uh, pagdating naman doon sa mga frontline uh, services, social services para sa ating mga mangingisda.
Mm-hmm.
And then, uh, marami pang ahensya na pwedeng makatulong, like uh, Cooperative Development Authority of the Philippines, yung C D A, uh, D O S T, yes.
Mm-hmm. D O S T rin, di ba? Sa package din. Mm.
Maraming mga ahensya ng gobyerno ang pwedeng tumulong.
Well, naku, ang dami ko natutunan sa ating conversation na ito at talagang nandyan pa rin ang efforts talaga, no, para maiangat po ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. Maraming salamat po, Sir Nazer, sa pagbibigay po sa uh, oras dito po sa aming programa sa Aksyon Laban sa Kahirapan at sa pagbabahagi po ng mga anti-poverty efforts ng B F A R. Katuwang pa rin ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. Si Mister Nazario Briguera, thank you, Sir Nazer. At para po sa ating mga manonood, malugod po kami nagpapasalamat sa inyong suporta at hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Huwebes. At muli, sabay-sabay po tayo na umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.